Ayan, at magsisigang na po tayo sa ating incubator. Ayan po. Meron po tayo isang tray na itlog na nakuha sa ating mga Rhode Island Red. Tapos bumili po tayo ng isang tray. Ayan. Para po makapagsigang na tayo. Kay Kuya Tinoy. Shout out sa'yo, Kuya Tinoy. Maraming salamat sa itlog ng Rhode Island. Magsalita ka lang.
Ilan laman may isang tray na yan?
Eh, di ba 30.
30. Ito, kaya may mga guhit oh. Sabi po guguhitan. Ngayon lang, first time po namin.
Lalaki ng itlog ng manok ni Kuya Tinoy, oh. Oo. May nagturo po. First time pa lang po namin magsigang. Ay, sabi ng nagtuturo, pag ganyan daw, patuwad. Pag ganyan, iba raw ang magiging pisa.
Ganun ba? Eh, magkakaparehas lang naman yan ng ano.
Patuwad. Hindi, iba iba. Ano, patuwad daw, la, patuwad. Ayan.
Ano yan? Alam, ngayon ko lang nalaman na magkaiba yung dulo niyan.
Masarap pala dito, parang may electric pan eh. Lalaki ng itlog oh. Oh, big. Ang tawag dito? Large.
Large.
Hindi ko asa na ba?
30, 30, de 60. 2, 4, 6, 2, 4, 6, 67 lahat ang ating itlog ng Rhode Island Red. 18 days daw siya dyan, tapos pagkayari, lilipat dito sa hatcher ng 3 days o 4 days ay mapipisa na siya.
Hatcher.
Ulit-ulit, first time po. First time lang namin.
Pasensya na po kayo sa amin at kung kami kukunti pa lang ang aming kaalaman. Basta ang alam namin na akin lang, ay maligaya kaming nag-aalaga ng mga manok.
Matututunan din natin yan balang araw.
Basta po masaya kahit anong alaga ang gawin. Ang importante, sa puso ang pag-aalaga ng mga hayop. Ayan, lagi pong maligaya. Hindi po ba ganon?
Pupunuin ba yan? Basta isang ganito.
Wala, pagka baktaw-baktaw ginawa ko lang, pangit tingnan yan. Huwag ka na magtuturo, baka masunurin kita yung baktaw-baktaw ganun yan.
Ang galing ah.
Siyempre, pag naisip mo, may butas-butas, lahat ng butas lagyan mo.
Papasukan lahat ng butas, ano?
Lahat ng butas. Ayan, oh. Ewan ko tama yung pagsisigang ko ng itlog, patuwad.
Tama yan. At ito po yung ating mga bibi, oh. Susunod, lalagay din natin itlog nila. Nangingitlog pa ba yung mga bibi natin, oh, mga bansot na lahat? Ayan, oh. Ang liliit eh, oh. Magpapalit po tayo ng...
Ito yung itlog ng kan eh, oh, ng kan.
Ha?
Ito.
Itlog ng?
Yung maliit oh. Ayan, may pisa.
Ayan, itlog to ng ano, ng Brahma. Brahma ba tawag doon?
Brahma eh, small na may itlog niya oh.
Itlog ng Brahma, ayan, oh. Pakita mo nga lang itlog ng Brahma.
Yung Brahma, mas makulay.
Itlog ng Brahma, ayan. Sa maliit.
Native ata. Oh, lab, ilan yan?
Ano, 67 lahat.
Oh.
Ay, sakto yata.
Oh?
Ano lang yan? 67. Ilan naman kaya ng isang tray? Mahirap ng bilangin, ano? Malilito ka na dyan.
Huwag mo nang pabilang sa akin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Oh, 6. Ayan, sumasakit ang ulo ko. Hanapin ko, isasara natin.
Ayan, ano na po natin. Isasara na natin.
Baka malamigan.
Ayan. Bali 18 days po siya dyan. Yan ang nakaalaman namin na pagtanong-tanong.
Oh, i-record mo lang, i-record mo.
At magre-record po tayo.
Lagyan mo sa yung kan. Ayan. Oh, ngayon, wala yan.
Si-swing na, isi-swing.
Swing. Oh, swing. Baka mahulog ah. Hop, kumento ka na mahuhulog pag tumaob. Hop, uy, gumalaw isa. Buhay na.
O, ngayon, iaano mo yata.
Ala na, yan alam yan.
Pagyayari.
Automatic nga yan eh.
Automatic na yan.
But 77, ano sabi?
<laughs> Dali, titingnan ko yung ni-record ko kung paano gagawin pagyayari. Pagkayaring natuwad, meron kasing gagawin eh.
Yun nga yun, ito na, pipindutin na yun.
May pipi. Ayun, ay, napindot mo na ito.
Oo, kaya nga gumalaw na eh.
Ito.
Kaya gumalaw na.
Ayun, o, tama, tama.
Ang mga 1 hour, babalik ulit sa kabila.
Tuwing isang oras, isang oras, bumabalik siya.
At meron tayo ditong pabo. Pinako ko kanina, may naglilimit tayong pabo. Ayan. Ayan na kanyang napisa. Inako ko 5. Ayan. May isang itik, pinabantayan ko sa itik. Ang masama, baka tapurakan ng itik. Ginawa ko na yung itik ayun. Itik na maliit.
Ba't nagkaroon? Eh, siya din napura, hindi naman yung itik ang nandapura ko.
Ayun. Iinit na siya dyan. Hindi ko siya lalagay ilaw. Meron sa itik, may sarili siya ng itik eh. Yung pampainit.
Ba't nagkaroon tayo itik?
Napulot na bimbim sa daan yan.
Ba't itong rep ay nabuwal?
Nililinis ko at lalagyan ng mga vitamins natin. Siyempre, pag marami na tayong manok, kailangan milagan tayo ng vitamins. Ayan. Marami pa.
Nilagay ng vitamins.
Tatabi ko doon.
Dapat yung pabo dito natin lagay eh. Palagyan mo ito ng ano eh. Kasi yung pabo namin,
Hindi. Yung ilalim na yan, babakuran ko na lahat yan para magagamit lahat.
ay babakura na yan.
Ito, babakuran ko tayo magagamit.
Pati ibabaw na yan, babakura na rin.
Ito yung mo na ilalim muna kasi tayo, babakuran na yun. Ito, mura ng breeding pen ng pabo para hindi natin mainis yung pabo. Ikukulong natin dito lang. Ito. At didingdingan itong gano'n. No? Ayan. Maluwang oh, hanggang doon. So, hindi naman na makakalabas yung pabo dyan eh. Malaki na yun. Kasi maliliit ang butas nun. Kaya nga, nililinis niya siya unti-unti eh. Pero yung pabo naglimlim, yung karang itsura pero.
Tama tayo pa bang itlog na natin ka dyan?
Mabait ng pabo na to.
Hindi ka mukhang ibang pabo na nag-ano rin.
Oo, oh, pero baka sakaling mapisa pa eh.
Pipisa pa yan.
Diyan nangiklog yung pabo na wala eh dyan oh. Yung naglayas. Hindi pala naglayas, lumabas.
Nagbalak po kasi kaming alisin na namin yung pabo kasi tingnan nyo yung aming mga halaman, mga gulay, lagi nilang kinakain. Eh, naisip namin na ano, ikulong na lang. Hindi ba pwede naman silang nakakulong?
Oo naman ah. Yung tao nga pwedeng ikulong, tao pa eh.
Eh, wala naman kasalanan. Ayan po ang ating Rhode Island Red. Sinalang na sa incubator ang kanilang itlog. Sana mapadami namin kayo. Rhode Island Red. Ay, may nangingitlog yata doon, no? Ayan, meron po tayong ginikan. Sino ilalagay mo dito?
Eh, siyempre nakabang ng maraming lalagay ko sana pabo, hindi ko nilagay.
Oh, yung pabo nga pala, no?
Yung manok niya, lalagay natin yan.
<clears throat> Akala ko bubuhos mo dito yung ginikan.
Mag-stock natin yan, pagka tag-ulan na, wala nang ginikan. Wala na eh. May ginikan lagi.
Sinasabit ang ginikan. Ito ang ating manok na Brahma. Nangitlog na. Araw-araw di ba nangingitlog to?
Pagka bago pa lang, hindi pa.
May nakuha kaming isang itlog eh. Yung maliit na isinigang kanina sa incubator. May similya na rin kaya yung kahit ganun kaliit na itlog.
Eh, club. Hindi ko alam. Hindi pa napipisa.
<laughs>
Kailangan pag-aaralan muna natin.
Wala kaming alam, ngayon lang kami nag...
Hindi pa kahit magaling, hindi makikita si Media na. Kasi wala siyang rooster no nilagay dito. Gagawa ko pugad ko. Para lang. Ano yung bukas ng libo? Bukas ng yan.
At ayan yung ating mga gulay, sinira ng pabo. Kinain, kaya ganyan ang itsura. Kaya yung pabo ay ikukulong na natin. Sayang yung gulay eh. Yan, gagawin mo po ganyan tray na yan.
Pugad lang, pugad.
Ayan, mangitlog na kayo. Yung kinakain nila, Tegra 2000.
Eh, bibili na rin natin yung pampaiklog para mas maganda.
Ay, pampaitlog. At mamaya, sabihin ko.
Yung isa na yung pagkain nila.
Para isa na lang, ano, sila.
Tanong mo rin kung pa sa rooster pwede rin pala. Ay, pwede na yun, magkasama yun. Dalawa, ano?
Mamaya pagpunta ko, tatanungin ko. Pati vitamin na rin.
Okay.
Gripo, bibilangan mo yung gripo.
Ha?
Bibilangan mo yung gripo.
Ay, ilan ba mga gripo yan?
Wala nang din yan.
1. Ilan mga gripo na yan?
Hindi naman gripo natin matagal din masira. Iba na ang gripo. Tagal na rin. Kailangan mo ng ganito. May lagay na agad ng hose.
Ah, yung plastic ang bibiling ko.
Hindi, may plastic din na iba. Kaya lang iba to. Ganyan, titignan mo. May lagay na agad ng hose na ganyan. Ganyan ang kulay, gray. Ay parang hindi puting masyado.
Oo.
Yung binili natin ng unang bili, ikon eh.
<laughs> Kulay gatas.
Lahat tumutulo eh. Ganitong kulay yun, di ba?
Ah. White ata no yan eh.
Oh, ito, ganito rin niya katibay eh. Yung naging ganito, pare-pares na.
Oo nga, ano. Matagal na yan eh, no.
Yun naman bakal, masyadong mahal. Ito, medyo mura lang dito.
Ito yung pabo natin na makulit na kain ng kain ng ating gulay at halaman. Malapit na kayong ikulong. Pag naayos yung kulungan nyo, doon na kayo sa kulungan.